Ito naman ay napansin ko lang. Bakit ganun si Secretary Ralph Recto, no? Parang uh, iniisip lang niya yung kaligayahan. Uh, pulbos ko to, <laughs> pulbos. Kaligayahan ng kanyang boss. Bakit itong si Secretary Ralph Recto hindi man lang mapaligaya yung taong bayan? Laging ang gusto niyang pinapaligaya yung boss lang niya. Laging uh, kinukuha ng pondo, pera para ibigay sa kanyang uh, boss. Bakit ito si Ralph Recto hindi man lang isipin na sige, papayag na ako na ibaba na natin yung V A T o tanggalin na yung V A T sa ilang mga bilihin. Uh, laging bukang bibig nitong si Senator Recto eh, uh, kukunin ito dito, kukunin ito dyan, ibibigay ito sa gobyerno, ibibigay ito <laughs> sa gobyerno, tataasan tong tax nito, uh, ito, ganyan, ganyan. Parang uh, wala ba siyang sasabihin na maganda na ikatutuwa <laughs> ng taong bayan kahit minsan lang? Di ba? Isipin mo, ilang taon na siya dyan, may isa ba siyang sinabi na ikatutuwa ng, o ikinatuwa ng atin mga kababayan dito sa Pilipinas? Wala eh, no? Tuwing may sasabihin siya, parang ang gusto lang niya mapakinggan ng boss niya na at matuwa yung boss niya sa kanya dahil may pagkukuhanan naman tayo, boss, ng pera. Pahihirapan na naman natin ng taong <laughs> bayan. Ba't ganyan ka, Senator uh, Ralph, uh, eh, Secretary Ralph Recto? Ba't ganyan ka? Parang nakilala kita dati, makatao ka naman. Ano nangyari sa'yo? Wala ka nang binigay na isang, uh, wala ka nang ginawa na isa na ikasasaya, eh, ikatutuwa ng taong bayan. Natatakot na nga ang taong bayan pag lumalabas ka sa T V. <laughs> Kasi siguradong pahirap ito. <laughs> Ba't ganyan ka, Secretary Ralph Recto? Gumawa ka naman ng ano. Gumawa ka naman na. O, bigyan kitang sample, Secretary Ralph Recto. O sabihin na natin totoo yung sinabi mong mahihirapan yung gobyerno pag uh, tinanggal yung tax. O di, huwag mo tanggalin yung tax. Tanggalin mo lang, ano, magbuwas ka. Kunyari, fifty percent, di ba? O thirty percent. Basta, Ano lang naman, yung konting pasayahin mo naman yung taong bayan, hindi yung tuwing lalabas ka, nanginginig na yung taong bayan. Nako, tat- may tataas na naman dito. <laughs> Pasayahin mo naman yung taong bayan, uh, Secretary Ralph Recto. Ngayon, na uh, ang sama-sama na ng loob nila, nakawan na nakawan. Baka pwede naman mag-announce ka naman na katulad ngayon, magpapasko na. Regalo mo na sa mga Pilipino to na pinagnakawan. Kahit sabi mo, o kalahati ng V A T, tanggal na. O, ganun lang, fifty-fifty tayo. O, sinasabi mong maapektuhan pag tinanggal yung V A T. O, di fifty-fifty, fifty percent na lang tanggalin mo para masaya yung taong bayan at hindi natanggal yung V A T. O, ganun na lang, ha, Secretary Ralph Recto. Sige, at uh, kamusta na lang kay Ate B, uh, uh, kay uh, Governor. Uh, okay, abangan ang susunod na kabanata.